Lalo pang pinagdudahan ng publiko ang sinseridad ni Pangulong Marcos matapos nitong hilingin ang resignation ng ilang miyembro ng gabinete, ngunit hindi ito tinanggap. Sa halip na sibakin sina D O J Secretary Boying Remulla, D I L G Secretary Jonvic Remulla at Defense Secretary Gilbert Teodoro ay pinanatili sila sa kanilang posisyon. Itinalaga pa nga si Major General Nicolas Torre the third bilang bagong P N P Chief ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Sina Torre, Teodoro at ang magkapatid na Remulla umano ang nasa likod ng planong pag-aresto at sapilitang pagpapadala kay dating Pangulong Duterte sa I C C sa The Hague, Netherlands. Dahil dito, pinaiimbestigahan sila ni Senator Imee Marcos. Narito rin ang pahayag ni Senador-elect Rodante Marcoleta laban kay Torre.
Akalain mong naglagay siya ng P N P si Torre na naman. Kilala niyo ba si General Torre? Si General Torre, bakit siya yung nagpanggap na representative ng Interpol? Hindi totoo yun, sapagkat kung totoo na nakipag-cooperate ang Interpol sa ating bansa, dapat sana ang nakausap niya siguro yung Pangulo ng Pilipinas o kaya yung D I L G Secretary. Ngunit wala naman tayong nakita na representative ng Interpol na pumunta sa Maynila. Meron ba kayong nakita? Pagkatapos nung inaaresto si Pangulong Digong, pinakikita ni General Torre yung kanyang cellphone, yung warrant of arrest nasa cellphone. Nakakita ba kayo ng ganun? Hindi po ganun ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Dapat po yung representative ng Interpol ang pumunta sa Maynila, dala-dala niya yung physical copy ng warrant of arrest. Ganon po yung paraan, hindi po pinakikita sa cellphone. Yun pong counterpart ng Interpol sa Maynila, ito yung P C T C. Ito yung executive director, nandun dapat hindi nagpakita. Ang kanilang ginamit ay General Torre na walang kapangyarihan magsilbi ng warrant of arrest. Wala rin siyang kapangyarihan na bumasa ng Miranda warnings. Bakit siya na naman ang na-appoint na P N P? P N P chief. So, ang buong akala ko, pag pinagtatanggal mo, pinag-resign mo lahat, ang miyembro ng iyong gabani, gabinete, tanggalin mo na silang lahat, pumili ka na lang ng mas magaling.
O hindi naman ata totoo eh.
Dismayado naman si Senator Jinggoy Estrada sa pag-appoint ni P B B M kay Torre bilang bagong P N P Chief.